Good morning. Yan, dito kami. Sa, ah, kasama ko yung misis ko. Ah, kami po eh, dito kami sa Himlayan, Pilipino dito. Mag-jogging muna kami. Yung, yan, oh, si misis ko. Ano. Ayun, mga mga five nine nandito, oh. Yung mga five nine na yan, eh, kilala ko ng mga five nine. Yan, ito yung sa Emilio. Emilio. Ito, ma.
Bakit dito ako? Tumakbo eh.
Iikot yan, tatakbo ako mamaya. Yan, oh. Ito yan, oh. Yan. Dito ako sa Himlayan, Pilipino. <coughs> Yan, oh. Yan. Kasaysayan yan. Uh, shout out, yan, oh. Yan. Yan. Kung gusto mo mag, mag-exercise, dito yun. Exercise. Yan. Magsikat ng araw. Yun. Yan kasi. Yan si misis ko. Daming ibon, no? Yun, yun. Sa kanya takbo, sa akin lakad. Oh. Yan, oh. Hinamon niya ako ng takbuhan. Kaya sa akin lakad, sa kanya takbo. Dito kami sa Himlayan, Pilipino. Yan. Gusto niya mga isang oras takbo. Yan. Gusto mag-exercise dito sa Himlayan. Ano? Hinamon niya ako ng walang pahingang takbuhan, oh.
Hingal.
Lupit to, eh. Dating lumalaban ng Olympic yan. Parang dadaan ang nakahina, oh.
<sighs> Kumingay.
<laughs>
Nangangalahati na. Ah.
Hi, hi, mama. Hi.